Hindi ko na din alam kung anong sinasabi ko!
Bakit ganyan ang iniisip mo?
Anong gusto mong isipin ko? Nagtitigan lang kayo? Kumain lang kayo? Nagkape? Nagkamustahan? Niyakap ka ba niya? Hinalikan mo?
Joy, nag-usap lang kami.
Huwag mo akong niloloko!
Hindi kita niloloko.
Gawa mo noon, magagawa mo ulit ngayon.
Toyo ang puta.
Anak ka ng pu.
Ethan, mahal kita. Pero sa ngayon, mas mahal ko yung sarili ko. Sana mapatawad mo ako.
Joy, pipili mo yung sarili mo. Ayaw mo na lang kasi sabihin na ano eh, ayaw mo sa akin eh. Ganyan din yung mga sinabi sa akin nung nililigawan ko eh. Study first daw sila. Pautangin mo na lang ako, 500.
Anak ka ng pu.
Ah, Ma'am Carla? Pagkatapos ko po bang diligan yung mga halaman eh, may iuutos pa po kayo sa akin?
Pagkatapos mo dyan, maligo ka. Tapos, dumiretso ka sa kwarto ko. May padidiligan ako sa'yo.
No, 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 no.
Dapat sa'yo hindi ka na kumakain ng kanin eh. Kasi high blood ka.
Eh, anong kakainin ko?
Monay ko.
Kung mahal mo ko, maiintindihan mo ko.
So pati pagmamahal ko kay questionin mo? Wow! Pambihira! Mabuti pa tapusin na lang natin to!
Oh no! Yun ba yung gusto mo?
Joke lang eh. Hindi naman biro eh, joke lang.
Oh, honey, bakit nakasimangot ka dyan?
Nakakainis kasi yung mga tambay dyan sa labas, honey.
O bakit naman?
Sabi ba naman sa akin, kapag magkasama daw tayo, mukha daw ako magsasaka.
Ikaw naman baka binibiro ka lang. Saka mag-ayos-ayos ka kasi. Bakit nga pala sinasabi nilang mukha kang magsasaka?
Mukha daw ako magsasaka kasi mukha ka daw kalabaw. Idol, kung sakaling mag-meet tayo, saan tayo magkikita?
Doon tayo sa tulay magkikita, idol.
Bakit?
Dahil ihuhulog kita.
Oh no!